Guys, magluto tayo ng simpleng ano guys, simpleng, simpleng luto lang guys. Yan. Ito na natanggal yung ano. Nagmadali na ako. Yan. Ito natanggal ang tangkay. Kanina ko ito kinuha guys, galing akong Zumba. Ayan. Ito na na ano. Pakuluan muna natin yan. Lagyan natin ng toyo, mamaya suka. Parang ano lang to guys. Hindi naman siya adobo, pero parang adobo lang. Kasi wala akong ibang ano. Yan. Tapos ilalagay natin yung isda. Ayan. Hindi ko na inano yung tangkay na hindi ko na madali na ako guys. Anong oras na. May ulam naman kami pero mas gusto ko yung may, yan tulad yan, may sabaw-sabaw. Ayan, tira ng mga bata kanina, baon. Ayan. Tapos, ano na lang natin yan. Takpan na lang natin yan. Para lumasa. Ilalagay ito natin ating, ay, may okra pa dito. Meron pa pala okra dito. Ayan. Lalagay natin yung sili na nakuha rin natin sa garden. Ayan. Diyan. Kawawa naman to. Kasi nahirapan ako kanina, hindi ako kumakuha. Tapos, ilalagay na rin natin ang ating malunggay. Ayan. Ayan. Ewan ko anong klaseng luto to guys. Basta may tuyo, may lagyan ko ito suka mamaya. Konting suka. Gusto ko lang ano, nagmadali na ako guys eh. Kasi ang ano ko kanina, balak ko bagoong lang ilalagay ko. Tapos gulay. Eh may dala siyang isda. Ayan, lagyan natin ng bagoong. Para malasa. Huwag maingay. Dagdagan natin ng tubig kasi baka maalat. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng bagoong para masarap. Takpan natin. Ayan, takpan natin yan.
Araw, pumunta na kami ni Tita Mai. Dala-dala namin ng papel. Ay, wala unit. Ay, napatigil na. Baka hindi na. Nilalakad ka.
Nagutom na ako. Gusto ko nang kumain. Yan. Kunting bitchin lang. Masarap yung ano, may gulay-gulay. Gusto ko kasi may gulay-gulay, guys. Kaya kanina pagdating ko galing garden, ay no, Zumba, nakita ko yung mga okra, tsaka ano, kumuha ako. Kasi sabi ko, bagoongan, lagyan ko lang ng bagoong. Yun lang, para may ano. Kasi mayroon kaming ulam na, mga ulam ng mga bata kanina, yung pop, chicken pop na caramelized. Yung matamis. Mas gusto ko yung ganito, yung pagkain ganito lang. Yan. Tikman nga natin kung lumasa yung ano, bagoong. Sarap. Kahit nga wala ng suka, masarap. Bagoong lang tinimpla ko. Ayan. Tapos lagyan natin, di ko nalagyan ng ano guys, suka kasi malasa na pala. Lagyan pa natin yung ano, chives. Yan, kinuha natin sa ating tanim. Ayan, putol-putulin lang natin yan. Ayan. Sarap na yan. Yan. O, di ba? Simpleng luto lang. Lasang bagoong lang. Oh, perfect na yan. Oh, guys. Oh. Hindi ko na nalagyan ng suka, guys. Oh, tama na yan. Yan. Para siyang tinola lang na may ano, may bagoong. Kasi gusto ko nang kumain. I'm hungry na. Hungry, hungry na ako. O, di ba? May ulam na tayo kaagad instant. Kasi may nakahanda ng ano, may nakahanda na ng gulay. O, di ba? Sa ating paligid. Nakakuha tayo ng gulay. Ngayon, may dating na ano, blessing. Isda. May bagoong. Yummy na. O, di ba? Ayan. O, di ba? Green, green. O, di ba guys? Simpleng luto lang. Hindi ko alam kung anong luto to. Basta nilagyan ko lang siya ng bagoong. Gusto ko sana ano, lagyan ng, gawin kong adobo lang ba. Eh, nasarapan naman ako sa lasa ng bagoong nilagay ko. May gulay-gulay. Ang alam ko sa ganito, luto, pinipirito to o kaya iniihaw. Lagyan ng bagoong sa ano, sa mga Ilocano. Ito, di na siya pinirito, ginanon ko na lang. O, di ba? Sarap na ng gulay-gulay. Ayan.
Diba? Sarap. Ang bango-bango guys dahil sa bagoong isda. O, diba? Yan. Yummy na siya. Tapos na. Luto na yan kasi ano. Ayan guys, ulam natin. O, diba? May gulay, may bagoong. Ayan, kakain na kami. So much sa lahat, sa mga ano ko, mga member, super chatter, mga secret viewer. Thank you so much. Ayan, may ulam na tayo. O, di ba? Ang sarap. Simpleng luto lang guys. Di ko maintindihan kung anong luto ko. Basta nilagyan ko lang. Balak ko kasi guys, lagyan ko ng suka, tapos ano, yung toyo. Eh, masarap na guys dun sa ano, bagoong. Nilagyan ko ng bagoong. Ayan, ganyan lang kasimple. Diba? Ang sarap, tas may gulay. Okay na yan guys. Yummy, yummy na yan. Thank you so much sa lahat. Bye-bye. Thank you. Sana panoorin niyo yung aking munting channel at sa aking luto-luto na simple-simple lang. Hindi ko maintindihan kung anong luto lang yan. Basta kung ano lang naisip ko. Yan. May gulay, may isda, may bagoong isda na tinimpla. Ayan, okay na yan guys. Maraming salamat. Kakain na kami. Kasi meron kami ditong ulam. Ayan. May mga ulam-ulam pa kami dito sa ref. Ayan, ang ulam namin. Kasi mga baon ng mga bata. Ito na yung ulam namin ngayon tanghalian. Eh, mas gusto ko talaga yung may gulay-gulay. Ayan. Ito na, ulam din namin ito ngayon. Luto natin. Kain na tayo.